Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number sixteen at number seventeen, sa tanghaling bola ay number fifteen at number eight, at sa gabing bola ay number fourteen at number twenty-one na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number eighteen at number fourteen, sa tanghaling bola ay number seventeen at number twenty, at sa gabing bola ay number fourteen at number thirty, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number eight at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number eleven, at sa gabing bola ay number seventeen at number ten na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-two at number fifteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number six, at sa gabing bola ay number eleven at number eight na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number twenty-seven at number thirteen, sa tanghaling bola ay number sixteen at number thirteen, at sa gabing bola ay number seventeen at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number eight at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number nine, at sa gabing bola ay number twenty-four at number eight na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number eighteen, sa tanghaling bola ay number twenty at number thirteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number eighteen at number seventeen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number twenty-three, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number eleven, sa tanghaling bola ay number nineteen at number eight, at sa gabing bola ay number twenty-one at number fifteen na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number fifteen, sa tanghaling bola ay number sixteen at number twenty-two, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-two na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-one at number thirteen, sa tanghaling bola ay number nine at number seventeen, at sa gabing bola ay number twenty-two at number sixteen na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number nineteen, sa tanghaling bola ay number six at number twenty-four at sa gabing bola ay number seventeen at number fifteen na gabay ng kalikasan.